Pilipinas kung mahal. Malapit na ang Pasko. Marami nang lumilitaw, manggawas na ang mga peke. Ito, tingnan mabuti yung mga peke, yung pira ninyo. Kahit tong bagong pira, mapeke din ito kung hindi kayo tumingin. Ha? Tanawan nyo klaro ang kwarta, ha? Kay daghang peke ron. Numero 1, timalihan nga peke. Inyong makita ning 100, dili gani na mo silaw-silaw, pasabot nga peke ang inyong pira. Ito rin, pag yan, hindi, walang silaw yan. <laughs> Di na mo, way mga colors, way reaksyon, peke yan. Ito, oh, kita ninyo, mayroong mga color. At sa pa, ang atong mailhan nga peke, ito, kini. Kining mga dat-dat, hindi mapil ninyo. Dili mo ka paghikap nyo, wa mo'y mahikap. Di sama nining tuldok, tuldok o mapil gini mo na ituldok. O, mo na ibantayan ha. Ayaw gyud paglingalinga. Nya manggawas ning peke kon daghang tao na. Ha? Mao ni atong pahibalo. O kay hapit na ang pagsaulog na pod sa atong mga igsuon, ha, sa kapaskuhan. So bantay-bantay ta sa peke, mga igsuon, ha. Kay daghang peke ron. Atong opisyal sa gobyerno pulos peke. Ana pay pipila, o napay pipila dili peke. Oh, napay pipila daw, dili pa piki, dili peke pero dagha peke. Gikan sa executive, legislative, judiciary, ha, LGUs, mga department head sa mga arena, number 1, DPWH. <laughs> Yon, mayroong mga daghang peke diha, mga hudas ng bayan. So, bantay tas mga peke ha. Oh. Di mailhan kini paghikap ninyo dinhi, dapat doon na mapil ninyo nga dunay dot. Oh. O kining 1,000 number kini kana. Oh. Dili gani na siya mo muslaw-silaw. Sama ana muslaw-silaw na ay green, ha? Oh. Paglihok nimo ana, klaro kayo na color. Pero ang peke wa ginay color ha. Mo na timan-an ninyo.
Okay? Klaro? Sige. Shopping na.